Ganito kami noon. Ayan, sinong nakaaabot ng ganito noon? Kapag may kulman ka, mayaman ka na. <laughs> Sinong nakaalala guys na may ganito noon sa bahay ninyo? Anong mga naaalala nyo kapag nakikita nyo itong um, Coleman? Ayan, Coleman ang tawag niyan sa amin. Tuwang-tuwa kami nung mga bata kami noon kapag uh, may liwanag, 'di ba, naranasan natin dati madilim, nagtitiis dun sa digaas pang ano, ilaw. Pero pag may ganyan ka sa bahay, tapos maliwanag yung buwan, 'di ba, ang saya-saya. Nakakamiss yung mga panahong ganyan, oh. Sino sa inyo nakakamiss niyan, guys? Saka ito, oh. Ito, dito ako napapalo. Yan sa lastiko, halos ipakain na sa akin. Ayan, oh. Hindi ko alam kung anong tawag dyan sa ganyan. Nakalimutan ko na. Yung mga damit-damit ng Barbie. Yun, oh, tumbang preso. Grabe, guys. Ayan, oh.
Mik-mik.
Oh, mik-mik. Sino mga nakaalala sa inyo ng mga yan? Ang sarap balikan ng nakaraan. Simple ang buhay.